Sa bayan ng Moncada, isang halamang ugat ang kanilang ibinibida. Ang kamote. Taunan na kung ipagdiwang ng mga taga-Moncada ang Kamote Festival. Patok dito ang mga kamote chips, ice creamote at ang isa sa mga pinakaunang kamote byproduct ng kanilang bayan, ang kamote wine. Kaya naman ngayong holiday season, tampok namin ang wine na tiyak na mag enjoy ka sa sarap. Ito ang Don Benito Sweet Potato Wine. Paano nga ba nagsimula ang kwento ng isang wine na mula sa kamote?
Si Don Benito po ay ang aming former mayor, Mayor Benito Espejo Aquino. 2003, pinag-aralan nila kung paano gumawa ng wine under DTI and LGU. Na-establish siya ng 2007. Sa dami ng supply dito sa Moncada, naisipang gawing wine ang kamote. Once a year lang ang paggawa ng wine dati during harvest time ng mga farmers ng Sapang. Pero sa ngayon, napag-aralang mabuti na pwede na siya ng 4 months lang. Dati, dalawang variant lang ang Don Benito Wine, Classic Dry and Fruit Blend. Pero ngayon, meron na kaming naidagdag na mga flavor dahil pinag-training kami ni Mayor Aquino, naka-produce kami ng iba't ibang flavors na ngayon. Meron na tayong kamote rambutan, meron tayong kamote citrus, meron na rin tanglad, kamote tanglad, meron na rin tayong buko.
Ilan naman kaya ang alcohol content ng Don Benito Sweet Potato Wine?
Yung classic dry is 13.6, yung fruit blend ganun din po. Pero yung buko, naging naging dessert wine kasi 8% lang siya. Nung inilabas po namin ang mga bagong variant namin ng Don Benito Wine, nagustuhan po ito ng mga consumer, mas masarap daw na mai-combine siya sa mga iba't ibang fruits. Sa akin po, mas nagustuhan ko ang kamote rambutan kasi masarap po siya talaga. Compare dun sa classic dry is pang lalaki kasi talaga siya.
Halina at silipin natin ang proseso sa paggawa ng kamote wine ng Moncada.
Ang mga nakatuwang po namin sa paggawa ng Don Benito Wine, DTI po and LGU. Combine po ang LGU and DTI. Mabibili lang po siya sa Pasalubong Center. And sa ngayon po meron po kami sa Tarlac Tourism Office. Sa mga naghahanap ng pangregalo, ngayong nalalapit na Pasko, maaari kayong pumunta sa Moncada Pasalubong Center. Support local.
Ang kamote ay isang biyaya sa mga mamamayan ng Moncada. Di lamang ito simpleng panghimagas o panghalo sa ulam. Bagkus ay nakagawa ang kanilang bayan ng mga kakaibang produkto na maaari nilang pagkakitaan.
Asenso kaPinoy!